Two in one, may merienda ka na, may ulam ka pa.
Ay, tama! So, eto na nga mga HubbyBees. Today, nagkikrave ako ng pansit, kaya magluluto tayo ng pansit for today's video. Pero may nakita akong kakaibang luto ng pansit bihon. Kasi usually yung regular pansit bihon ang niluluto ko. Pero this time, gusto kong itry yung napanood ko na pansit curry. Yes, nagulat ako kasi meron palang ganun at sabi nila masarap daw. So, try natin ngayon magluto ng pansit curry. Ate Rose, na-ready mo na yung mga pinapaready ko for my pansit?
Opo, sir. Ito. Hinihiwa ko na po.
Yan na, hinihiwa na ni Ate Rose. Mag-start tayo dyan magluto mamaya. So ready na ang ating mga ingredients na prepare na ni Ate Rose. Thank you, Ate Rose. At meron tayo, gagamit tayo ng garlic, sibuyas, we have uh, chicken cubes, meron akong curry paste na nabili ko. Meron tayong bell pepper, chicken breast, and then repolyo, cabbage, sayote, carrots, water, at syempre ang ating paboritong Hobe Pansit Bihon. So kalahating kilo lang lulutuin ko because apat lang kami dito. Kung may matira, share natin sa iba. <laughs> So mag-start na tayong maggisa ng bawang at saka sibuyas. At after natin magisa ang bawang sibuyas, lagyan na natin ng curry paste. Actually, curry paste yung gagamitin ko kasi nasasarapan ako sa curry paste na to. Pero pwede rin kayong gumamit ng turmeric powder or ng luyang dilaw or curry powder. So depende kung anong gusto nyo. Lagyan natin ng chicken breast. At igisa natin. At syempre, lagi ko na kalimutan maglagay ng apron. Baka matalsikan ako kasi kulay yellow. Tapos dinagdagan ko pala ng curry paste pa kasi parang nakulangan ako. Lagyan natin ng paminta. And now, lagyan natin ng water. Hot water na yung nilagay ko para mabilis. Lagyan natin ng chicken cubes. At ang kakaiba sa pansit na to, hindi ka gumagamit ng toyo. Kasi nga para siyang isipin mo na para siyang chicken curry na ulam na nilagyan mo ng bihon, di ba? Kakaiba. Lagyan natin ng konting patis. Peeling method lang, guys. Lagyan na natin ang bell pepper at saka itong ating mga gulay. Yan. So, ano lang, pal- palalambutin ko lang ng very, very light kasi gusto ko medyo crunchy. And now, ilalagay na natin ang ating paboritong Hobe Pansit Bihon. So, ito gagamitin kong pansit bihon ng Hobe ay I think four hundred fifty-four grams. Yan, four hundred fifty-four grams para dito sa ating pansit for today. At ang kagandahan sa Hobe, di mo na kailangang ibabad, di kagaya ng iba na kailangan ibabad muna, di ba? Bago mo ilagay. Ito, diretso na. At easy and quick cook siya. In just five minutes or so, luto na yung pansit mo. Yan. At ang gusto-gusto ko talaga, hindi binababad. Kasi bakit? Pag nilagay mo ito diretso, di, uh, manunuot na yung lasa at flavors ng iyong broth. Yan, oh, lagay na natin isa-isa. Yan. And pag malapit na maluto yung pansit bihon, tsaka ko nilagay yung repolyo. Ayoko nang sobrang luto yung repolyo. Gusto ko medyo crunchy rin. Kaya last ko na siya nilalagay. Ayan, haluin na natin.
Masarap kasi yung medyo crunchy ang gulay. Yun naman yung preference ko. So, depende kung anong trip nyo. At eto, naluto na ang ating pansit curry. Yan. So, di ba, Ate Rose? Yan. Kulay yellow kasi nga chicken curry. At dadako na tayo sa most awaited portion. Ang tikiman portion. Si Tia Julie ang unang titikim. Okay, Tia. Tikman na natin.
Mm. Sarap.
Ang sarap!
Sarap.
Pwede pala yung gano'n na sarap. Hmm.
Sarap talaga. Teros. Tikim ka na.
Ate Rose.
Sige po.
Guys, kung mahilig kayo sa chicken curry, try nyo itong pansit curry. Sobrang sarap. Walang eme yan. As in.
Yan.
Si Ate Rose naman ang titikim. Kasi si Ate Rose mahilig din sa chicken curry.
Opo. Tsaka mahilig talaga ako sa pansit, sir.
Sa pansit, diba? Si Happy David hindi masyadong mahilig sa pansit eh. Pero my God, pag natikman niya yan, I think magugustuhan niya. Tikman mo.
First time ko makatikim nito, sir, kasi kakaiba po siya. Sarap.
Ano?
Medyo maanghang-anghang, sir.
Kasi chicken curry.
Tsaka malinamnam, sir. Ang sarap.
No? Kasi?
Two in one, may merienda ka na, may ulam ka pa.
Ay, tama. O, oh, di ba? Oh, pangalawang pinggan mo na yan, Tia.
Oo.
Bakit?
Eh, masarap eh.
<laughs> Tia, saan ka pupunta?
Kukuha pa ng pansit at super sarap.
Ba? <laughs> pangatlong, pangatlong plate mo na yan.
Oo.
Oh, Bob, tikman mo to. Kumakain ka ba ng maanghang?
Apo, sir.
Ah, oh, tikman mo kung anong... Ano ba yan? Ano tingin mo yan? Ano muna sa tingin mo?
Pansit, sir.
Pansit, di ba? O, tikman mo. Kung anong lasa.
Pansit pero iba yung lasa, sir.
Ano lasa?
Mas maanghang na may malasa.
Malasa? Ano nga?
Opo.
Anong lasa? Ano tingin mo lasa?
Hindi ko, hindi ko masabi, sir.
Hindi mo sabi? Kumakain ka ba ng chicken curry?
Apo.
Chicken curry yan. Na may nabihon.
Mm, kaya pala may anghang, sir.
May anghang, diba? Pero masarap.
Masarap, sir.
Bet mo, si Tia Julie nakatatlong plato. Maybe you have to, ano, tikim.
Oo. Gusto ko nga tikman. It looks good.
Oh, yan oh. Nagluto ako ng pansit curry.
Ano to?
Chicken breast.
Mm, parang skin.
Pwede kuha ka na Tia. Tia Julie. No, that's chicken breast.
Dadalhin natin sila sa building.
Ah, uh, papatikim natin. Yan. Tikman mo muna ito. Yan, pagpatikim ka na Tia.
Ayan, thank you.
Let me know kung anong lasa ng luto ko. First time ko magluto niyan.
Masarap, bebe.
Ano?
Mm-hmm.
Hindi ka mahilig sa pansit, alam ko.
Mm-hmm.
Pero bet mo.
Mm-hmm.
Okay naman.
Mm-hmm.
Yes.